Ayan, hello guys! Good evening sa ating lahat. Isang nakakalokang evening to everybody. Ayan. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit, mga beshi, kasi nga pumunta ako ng Texas. Alam nyo naman na, hindi nakaila sa inyong lahat na plano ko talagang mag-work dito sa Texas. Specifically dito sa Houston. Kaya bumisita talaga ako dito. Hindi ako nag-vlog day one or day by day because gusto ko na rin maging private yung gala ko dito as much as possible. But hindi ko pa rin mapigilang mag-share sa inyo ng maski konti-konting mga clips sa aking mga gala or yung mga ginawa ko dito or magbigay sa inyo ng aking suggestion, recommendation, advice, or whatever, kung ano man yung na-feel ko nung pagpunta ko dito sa Texas. Yes, nagustuhan ko yung Houston. Though medyo nagulat ako pagdating sa weather and traffic dito. Unahin muna natin yung weather, mga beshi. Akala ko before ako pumunta dito, ang Houston ay sobrang lamig. Akala ko sobrang lamig niya. Ay, sobrang lamig. Ay, akala ko init. Mainit siya from January up until December. Yun pala hindi. During winter, lumalamig din yung panahon dito. So, ngayong December, medyo, ito na yung pinakamalamig niya, guys. Like, hindi naman siya sobrang lamig, pero kailangan mo ring mag-jacket kapag lumalabas ka.
Like for example, yung early morning hanggang siguro mga 10 or 11, medyo malamig yung panahon dito. After nun, okay na. Medyo umu-okay-okay na. Siguro mga 10 o'clock hanggang 2 or 3 o'clock, okay na yung panahon. Paggabi, malamig din. Pero hindi siya katulad ng Ohio na nagsusnow at kapag malamig ay sobrang ano na, yung parang, alam mo yung parang manginginig ka na, yung parang paglalabas ka dapat full pack ka talaga kasi halos matanggal yung ano mo. <laughs> Yung parang hindi mo na maramdaman yung ilong, yung bibig mo, di ba? Yung mga kamay mo kung minsan, yung feeling na magkaka-frostbite ka. Pero hindi naman naabot siguro sa ganun. Not unless ay magbikini ka sa Ohio. <laughs> Charis. So yun, pagdating sa weather, thumbs up. Pagdating naman sa ano, sa, ano to? Traffic. Yeah, medyo traffic dito. Pero hindi siya kasing lala or yung parang exaggerated kasi yung mga naririnig natin. Kaya nga, sabi ko nga, kung gusto mo talagang makapag-decide o kaya makita or maramdaman or yung parang, anong tawag dito? Yung parang makaget ng hindi naman exact, yung parang accurate na information about sa lugar na gusto mong puntahan or gusto mong tirhan or plano mong lipatang state, ay dapat puntahan mo talaga siya. Tumira ka. Yung sa akin nga, feeling ko napaka-short ng 5 to 6 days. Make it 7 or 8 days, mga ganyan. Naging okay yung 5 to 6 days or 7 days stay ko dito kasi nga, these are all for free. <laughs> Nakitira lang ako sa kaibigan ko. Hindi ito Airbnb, hindi rin to paid na ano. So, isang mabait na subscriber daw siya. <laughs> Nanonood siya ng mga vlog ko. So, yun, pinatira niya ako dito. Sobrang bait. Grabe, as in, napaka, ano tong tawag nito? Napaka-accommodating na friend and accommodating, ano to, host. Host bang tawag doon? <laughs> Sobra, na-appreciate ko. As in, sobra-sobra. Newly met friend in short. Like, isang, ano naman, isang kaibigan na naman. May isa na naman akong kaibigan na naman. Pupunta ako ng ano, California, ng LA, tsaka San Francisco, this coming January. So, kung meron sa inyong, hindi naman sa mag-host, di ba? Mas, okay lang, nakabook. <laughs> Nag-book na ako ng hotel. Okay na yung mga Ano to ko, hotel ko. I booked through IHG. Okay na siya. Yun nga lang, masaya kasi kapag merong kang bagong makikilalang kaibigan or friend na at least, hindi naman sa maglilibot sa'yo, pero makakasama mo. Ang napansin ko dito sa States, mga beshi, kapag nag-aano ka, kapag naglilibot ka or namamasyal ka or nagtutour ka within the US 50 states, masaya kung meron kang kasama or kung meron kang makikilala during your travel. Kasi ang mga tourist spot dito ay hindi siya katulad ng mga nasa Asia, nasa Middle East, or kung ano man, na parang okay lang yung solo travel. Dito, karamihan ng mga nagta-travel is usually mga family-based something. So, mga kids, father, mother, mga ganun. So, hindi siya, solo-friendly traveler ang United States of America. In my own opinion, kung wala kang relatives or kakilala dito sa US. Ayun. Pero kung gusto mo talagang mag-travel at okay lang sa'yo mag-solo travel, eh, okay naman. Diba? Kesa naman sa hindi ka talaga mag-travel, eh, much worse yun. Yung parang kung gagamitin mong dahilan para hindi mag-travel kasi wala kang kasamang mag-travel o kaya wala kang kakilala na mamimit sa lugar na yun, eh yun yung pangit. Yun yung hindi maganda. Because our time in this world is, I'm not saying limited, but you don't know when will be your last. You don't know hanggang kailan ka na lang malakas, hanggang kailan na lang yung health mo, of course. Of course, maybe hindi ka mamamatay <laughs> next year, next month, or kung ano man, pero hanggat meron kang chance na mag-travel, hanggang meron kang chance na at least lumabas-labas at i-relax yung katawan mo from the stressful work environment, gawin mo. Kasi hindi lang sa work natin umiikot ang buhay natin. Dapat tinitreat din natin yung sarili natin once in a while, and one of it is, for me, traveling. O, di ba? Shalak. <laughs> Ayan. Yon, nagustuhan ko yung weather. Traffic, not so bad. Like, it's really bad. Like, mga siguro mga 3:30 or 4 o'clock hanggang mga 8 or 9 o'clock ng gabi. Pero sabi nga ng kaibigan ko, at least umaandar. Hindi yung parang ano siya, bumper to bumper na hindi na siya umaandar. At least umaandar siya ng paunti-unti yung mga sasakyan maski nasa highway. Maganda yung highway kasi dito napakaluwag. Yun nga lang, you really need to be yung parang okay sa driving, 'di ba? Yung parang ma-experience ka na. Hindi ito pang ano, <laughs> charis. Ayun. Pagdating naman sa renta, as in nagulat ako. Nagulat ako sa baba or sa affordability ng renta dito. Pagdating sa renta, pagdating sa ano to, pagbili ng bahay, okay siya. Yung mga 200,000, 300,000 mo dito na bahay, malayo ang maaabot. Yung mga 400, 500,000 daw, parang mansion na siya or 600,000 dito mismo. Itong bahay na to, nasa 1.1 or 1.2 lang yung binabayaran ng kaibigan ko. So, 1.1 or 1.2, oh my God. Kung sa Ohio ito, baka nasa mga 1.6, 1.7 or 1.8 itong ganitong ano, apartment. O, di ba? Bongga! <laughs> Yung sa akin nga, umaabot ng 1.1 or 1.2 yung binabayaran. Kasama na yung juice ha. 1.1 ba? Or 1.2, mga ganyan. Naku dahil hindi ganito kaganda. Sana all ganito kaganda yung apartment. Or wala lang talaga akong mga appliance. Hindi, mas bago ito eh. Yung sa akin, hindi eh. Well, anyway. Tapos, ito malapit pa to sa ospital din. 10 to 12 miles at ang dinadrive ko papuntang ospital almost every day. So, ayun. Ano yung mga pinuntahan ko dito? Let's start with kung ano yung mga pinuntahan kong lugar dito. Isa sa mga pinuntahan kong lugar is yung, ano to? Malapit nang maglobat. I-ano muna natin, i-charge natin. Let's see. Wag na, kaya na to. Ayan, isa sa mga pinuntahan kong ibaba natin yung ano, yung spec. Pwede kayong ano, well. Ayan, binaba ko yung spec to 1080p. Sana maganda pa rin. Kasi malapit na tayong maglobat. <laughs> So, isa sa mga pinuntahan ko, by the way, ay yung NASA. Oh my God, ang ganda ng NASA, mga beshi. Ang NASA, Ito ano to, yung tinitirhan namin nasa north of Houston ata. Merong south. Ang north of Houston, ang pinakamalapit na ano to, pinakamalapit na international airport is IAH or basta George something. Yung south naman ang pinakamalapit is Hobby. Parang ano yun, ano to, madaming mga Southwest Airlines doon. Dito naman United ang pinakamarami. So ayan. Ang ticket doon sa NASA, kung hindi ako nagkakamali, umaabot siya ng $34, something like that. Dalawa na kami, ang binayaran namin is $69. Tapos, meron dong dalawang pagpasok mo, ang ganda ng NASA, as in nakakaloka. In fairness, yun, dapat mo talaga siyang puntahan at huwag i-miss kapag nag-Houston ka. I think kung wala naman kayong masyadong gagawin dito sa Houston or wala kayong bibisitahing friend, 2 or 3 days is fine. Well, hindi siya, it's a good place to live, but it's not yung pinakabonggang place to visit. Kasi wala masyadong gagawin dito except for the NASA. <laughs> Bumisita lang ako dito para, you know, makipag-meet na rin sa kaibigan, no? Tapos makapagpahinga na rin and libre. Libre yung bahay eh. <laughs> Saan ka pa, wala akong gagastusin. Ayun. Dalawa yung tour. Merong isa doon kasama na sa general admission. Yun yung parang training facilities ng NASA. So, merong tram. Pero, maski libre siya, hindi kayo basta-basta pipila. Kukuha ulit kayo ng ticket sa guest services something pagkapasok nyo. Tapos, meron silang ibibigay na time slot, whether 1 o'clock, 2 o'clock. And then after that, pipila kayo at least siguro mga 10 or 20 minutes before your time. Tapos after nun, sasakay kayo ng tram. Yung parang ano siya, parang golf car, pero mahaba siya, tram. Tapos, pagkasakay nyo, dadalhin na kayo sa training facilities. And then after that, you know, ikot-ikot. Always, always nyo lang i-follow yung mga instruction na ibibigay ng inyong tram instructor or tram guide, tsaka yung driver. Diba? Tapos yung isa, yun yung parang, ano to, parang documentary or something na parang headquarters na bibisitahin ninyo.
Nasa control center ba yun? Nakalimutan ko na. Basta yun, meron yung bayad, pero maganda yun, very historical. Since nandun na rin kayo, nandito na rin kayo sa Houston, it's just $15. So, try nyo yun kung meron naman kayong extra, diba? $15. Pwede na, diba? Nandito na rin kayo sa Houston. Tapos, meron din silang mga food court, by the way. Food court, medyo sakto lang yung presyo. Siguro mga nasa, kumuha kami ng ano, chicken strip ba yun? Chicken tenders. 6. Tapos may fries, nasa $14. Pwede na. Nasa loob naman ng isang tourist place eh, or tourist attraction. Tapos, magdala kayo ng tubig. Di naman pinagbabawal na magdala ng tubig dito eh. So, magdala kayo ng tubig kasi napakamahal. Nasa $3 to $4 ang tubig doon. Nakakaloka! Meron din naman kung gusto nyo magdala ng bottled water or refillable plastic, meron dong mga ano, mga, anong tawag dito? Pwede kayong ano, umigib lang. Umigib. Hindi ko alam kung anong, parang fountain, water fountain, ganyan, 'di ba? Para mas much cheaper yung inyong pamamasyal. So far, napaka, ano, isa yon sa dapat hindi nyo ma-miss. Kung nasa north of Texas kayo, napakalayo kasi dumaan na kami ng tollway, umabot pa rin kami ng almost 1 hour. Siya yung nag-drive. Alam nyo naman. <laughs> Char. Yeah, yung ano, yung kasama ko, yung friend ko, yung newly met friend ko yung ano, yung nag-drive. Fairness naman, okay naman. Tapos yung parking, may babayarin din kayo ata sa parking. Pero mayroong mga QR code na nasa-scan sa labas. Tapos, wag nyo rin i-miss, by the way, yung meron dong ano, McDonald. Parang historic din siya. Nagpa-picture din ako doon. Yung McDonald na ano, McDonald na store na malapit sa NASA. Meron yung ano, parang iconic na lugar, na statue na nasa labas ng McDonald. Diba? Maganda siya in fairness. Ano pa ba yung mga ginawa ko dito? Parang yun lang yung pinaka ano, pinil ko talaga kung, you know, okay yung Houston. So far, wala rin kasi akong balak na mag-California. I feel na hindi ako magiging much more competitive doon kasi hindi naman kasi ako napaka-competitive na tao. Gusto ko lang yung petiks na buhay, paminsan-minsan nakakapag-travel. Hindi na ako yung taong sobrang competitive or gustong stressin yung buhay. Gusto ko na lang ng Mapayapang buhay, sumasahod ng maayos, at nakakapag-travel, that's it. Ayoko nang stressin ng sobra-sobra yung life ko. Ayoko nang magkakulubot. Gusto ko na lang maglagay ng ano, vitamin C, sunscreen, at saka mga ano, pampaganda. <laughs> Char. Diba? Gusto ko na lang ano, magpa-blooming para magka-ano naman tayo, magka-jowa naman tayo. <laughs> Char. Jowang-jowa. <laughs> Yeah, may nagtanong sa, ay mag-ano, may nag-PM pala sa akin. Isa sa mga subscriber ko, sabi ipakilala daw yung jowa. Sabi ko, what? Okay. Hindi ko actually ni-replyan yon. Sensya na. Hindi naman sa hindi na-offend ako. Hindi naman ganun yun. Na ano ako, yung parang, sige na nga, sasagutin ko na. Wala. Wala talaga akong jowa. Wala akong, I'm single, wala akong boyfriend. Diba? Doon naman sa nagtanong kung ano yung preferred na jowa ko, wala. Wala akong preferred na jowa. Or boyfriend, or kung ano man yung hinahanap ko sa ano, <laughs> na lalaki. Wala. Wala akong preferred na ano. Gusto ko lang yung ano, yung someone, I'm not looking for someone who's good looking. Never. Hindi naman kasi ako good looking. <laughs> Hindi naman kasi ako maganda. So, or hindi naman na kasi ako gwapo or maganda or kung ano man, or kung makinis, ganyan. No, hindi. I'm looking for someone who can be my, best friend. And who can travel with me, who loves traveling, who loves to like go around, diba? And someone na kayang mag-adjust sa kaartehan ko. Or kung minsan kasi tinotopak din kasi yung utak ko. <laughs> Char. O siya, sige na mga beshi, hanggang dito na lang yung pag-share ko ng aking, konting, maunti-unting adventure or mga things na ginawa ko dito sa Texas. Houston, Texas particularly. By the way, lumipad pala ako dito via Delta Airlines. I had layover in Atlanta. Wala akong binayaran. May binayaran ako nasa mga $6, ganyan. I booked this through points. One way papunta dito is around 13,500 miles. Diba? Medyo pricey. Pricey ba yun? Parang hindi naman. No. Kasi yung 10,000 ano for me is $100. Siguro mga $179. I paid it through my Delta Sky Miles points. Diba? Bongga. Okay na. Wala rin akong ginastos sa airport kasi nga meron akong Delta Sky Club Lounge. Meron akong lounge access.
Sinundo ako ng friend ko in fairness. <laughs> Thank you, thank you so much talaga. As in, napakabait. Sobra. Sana may ma-meet ako dyan sa California. Uy, meron pa lang akong subscriber. Sana off ka during my visit this coming January dyan sa California. Dyan sa Los Angeles. Saan ka ba sa Los Angeles? I will be visiting Los Angeles and San Francisco. Sana masamahan mo ako or, give time for me. <laughs> Maski one day lang man lang. <laughs> Char. Thank you so much sa palaging panonood, sa lahat ng mga umaantabay palagi sa aking vlog. Thank you and have a nice day. Bye!